Uh, tagas ng four D fifty-six dito. So babaga, tumatagas lagi nito. Dito. Ang problema na nito, andito sa may pagitan ng kuwan na to, balancer. Ito, dito, dito. Tumatagas na dito. Yan, yan, yan. Ngayon, bagong palit na ng mga oil seal nito, ngayon, may tumagas dun sa ilalim. Dito, hindi nawawala yung tagas. Yan. <clears throat> Ang naging problema nito, dito ang problema. Dito sa may dugtungan ng kan, dito, ng balancer assembly. Wala na, papa, uh, papalitan mo lang ng gasket ito. May gasket yan. Yan. Hindi nyo mahanap-hanap yung tagas dyan, hanapin nyo po dito. Hmm, ibig sabihin to, uh, bababa yung oil pan to. Huhugutin ito. Ibabaw. <clears throat> Yan. Ito, walang budget yung may-ari, kaya medyo i-release na to. Hindi na muna gagawin to. Iipunan daw niya muna, alagaan niya muna ng langis. Dito po yung nagiging problema niya. Pag hindi niyo masolve-solve sa oil seal dito. Yan, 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 dumadaan na. Yan. Yan siya. Yan, nagkakalat na siya, nagkakalat. Yan, oh. Lahat ng balancer, meron siya. Hanggang doon sa baba. Hanggang dito. Hanggang dito, meron siya. Yan, sa palibot dito. Babaklasin mo to, oil pan muna. Oil pan muna, tapos sunod mo babaklas mo na yan. Hugutin mo. Yan, yung kwan ko lang, uh, kumbaga advice lang. Pag pinalitan nyo na oil seal, andun pa rin yung problema. Ibig sabihin ng problema niya na itong balancer na to. Ito mismo. Oh, dami, daming tagas. Lilinisin na lang to. Hmm. Yan, wala naman tagas yung kan. Oh. Kapalitan na kasi yan, oil seal na yan. Yung oil seal dito, ibig sabihin ng problema mo, ito na. Yan. Buo na to, babaklasin nyo itong timing belt. Ito malaki, maliit. Saka yung mismong, ano, mababaklas nyo na yun. Andiyan naman, papakita ko dyan.